Tandaan ninyo, makikita ninyong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos ay manhikmanaog sa kinaroroonan ng Anak ng Tao. Ngayon ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng isa sa mga apostol, si San Bartolome. Ani? At mukhang si Nathanael na nabanggit sa ating ebanghelyo na pinuntahan ni Felipe ay si Bartolome. Okay? So, una, nang makita niya siya ni Felipe, sabi niya, nakita ko ang Mesiyas. And then, ang tanong kaagad ni Nathanael, meron bang magbuting magmumula sa Nazaret? Kasi ang sabi ni Felipe, siya ay si Jesus na taga Nazaret. Pagkatapos, paparating siya, ang sabi ng Panginoon, masdan ninyo ang tunay na Israelita, hindi siya magdaraya. Okay? Well, dahil doon, napabilib si Nathanael. No? Sabi niya, paano niyo po ako nakilala? Bago ka pa tawagin ni Felipe, ay nakita na kita sa puno ng igos, sa ilalim ng puno ng igos. Siguro kaya siya tinawag ng Panginoong hindi magdaraya, sapagkat nakita siya sa ilalim ng puno ng igos. Anong ibig sabihin noon? Parang si David sa ilalim ng puno ng igos. Ito'y ibig sabihin, si Nathanael is a man of peace. Yun yung simbolismo noong makita ka sa ilalim ng puno ng igos, ikaw ay isang tao ng kapayapaan. Okay? Ito'y punong-puno ng pagkakahalintulad sa lumang tipan, yung eksena nila. No? Sabi niya, tingnan ninyo ang isang Israelita, tunay na Israelita, hindi siya magdaraya. Pagkatapos ay nabanggit pa yung pagmanhik manaog ng mga anghel sa langit habang bukas ang pintuan. Kung pagninilayan natin iyan ng mas maigi, dadalhin tayo niyan sa aklat ng Genesis, kung saan nakakita ng pangitain si Jacob.
Hindi ba? While he was on the run. Dahil dinaya niya yung kaniyang kapatid, si Jacob na unang Israel. Hindi ba? Sa kanya namang galing yung pangalang Israel. Siya ay si Jacob na naging si Israel at siya'y mandaraya. Kaya nga siya tumatakbo dun sa kaniyang kapatid sapagkat dinaya niya yung kanyang kapatid. That is why he was on the run. But anyway, so, ano ang simbolo noong pagmanhik manaog ng mga anghel sa langit? Okay? Una, sabi na naniniwala sila na when the Messiah comes, He will tell us everything. Kapag dumating ang Mesiyas, sasabihin niya sa atin ang lahat ng bagay. Kaya iyon din ang dahilan, halimbawa, kung bakit naniwala yung Samaritana sa ating Panginoon na ang Panginoon ang Mesiyas. Kasi noon pa lamang sila nagkita, alam ng Panginoon kung ano ang naging buhay ng babaeng ito. Kaya pag-uwi ng babae doon sa kaniyang lugar ng tahanan, sabi niya, nakilala ko si Jesus. At sinabi niya sa akin lahat tungkol sa aking sarili. Siya na kaya ang Mesiyas? Ganon din si Nathanael. Sabi niya, paano po ninyo ako nakilala? Bago ka pa dumating at tawagin ni Felipe, nakita na kita sa ilalim ng puno ng igos. Kaya sabi niya, Rabbi, kayo po ang anak ng Diyos. Kayo ang hari ng Israel. Kumbaga, sa harapan ng Diyos, wala tayong maitatago. Talos, no, at ng Diyos ang laman ng ating mga puso, ang ating iniisip. Much more, alam na alam niya ang ating mga ginagawa. Okay? Kaya ngayon, sabi ng Panginoon, naniniwala ka ba? Dahil sinabi kong nakita kita sa ilalim ng puno ng igos, you will see greater things than this. Ano daw makikita pa niyang higit kaysa doon? Makikita mong bukas ang pinto ng langit at ang mga anghel ng Diyos ay manhik manaog. Well, if we will connect it doon sa first reading, meron daw 12 pintuan doon sa bagong Jerusalem. At sa bawat pintuan, may saligang bato. Ha? Tatlo sa north, tatlo sa south, tatlo sa east, tatlo sa west. Ilan yun?
12. Langan naman 13. 4 times 3 lang naman iyon. Eh anong ibig sabihin ng 12? The 12 apostles. So alam natin ang sinisimbolo ng 12 apostol. Hindi ba? Sila ang saligan ng ating pananampalataya. At sa pamamagitan ng kanilang pagiging isinugo, dadalhin nila tayo sa langit nating tahanan. You will see greater things than this. Because of their witness, because of their ministry. Peter, for example, na ngayon ay ang ating Santo Papa Francisco, because of him, ang pangunahing saksi sa ating pananampalataya, mas makakikita tayo ng mas kahangahangang mga bagay, ang langit na ating tahanan. Okay? Ipanalangin natin ang mga apostol. Ang pangunahin ay si Pedro, ang kahalili niya, ang ating Santo Papa Francisco, gayon din ang ating mga obispo, ay dalhin tayo kay Kristo upang ating masaksihan ang higit at mas lalo pang kahangahangang bagay. Walang iba kung hindi ang langit nating tahanan. Amen.